Ananaping, ananaping tampa. Ansa ka man niya? Unsa ka man niya? Ananaping, ananaping tampa. Ananaping, ananaping tampa. Ay! Nagulat ako. Ano ba yan? Ananaping, ananaping tampa. Inaantok na nga ako na yan. Kung sa kamanan niya. Amo, mondeng, are mondeng, mondeng. Are mondeng, mondeng, are mondeng, mondeng. Are mondeng, mondeng, are mondeng, mondeng. Si Mateo Gege. Ang cute naman yan. Ari mondeng, mondeng, are mondeng, mondeng, are. <laughs> Ananaping, ananaping tampa. <laughs> Ang cute mo. Ang cute naman ng apo na yan. Tulala. Tulala. Bakit tulala? Masakit yung iniksyon? Ha? Ananaping, ananaping tampa. <laughs> Ay, Diyos ko. Tulala. Tulala. <laughs> O, tulala, bebeng. O, tulala. <laughs> Tulala naman yan. Ananaping, ananaping tampa. <laughs> Ananaping, ananaping tampa. Ayaw tumingin sa akin. <laughs> Ayaw tumingin. Hindi niya ma-take ang mukha ng nasa harapan niya. Hunsa man na yan nangga. <laughs> Tama na!